Hi guys! Magmerienda tayo guys at ito na yung uh, cilantro guys na galing sa garden. Kapipitas lang pagkatapos ginawa gichop at na ganito na at saka yung uh, sibuyas, yung green onions. So, yun guys, hiniwa, nahiwa natin ng maliit, nilagyan siya ng kamatis, nilagyan ng siya ng avocado, pagkatapos lemon at asin. Yung lemon natin guys, ang sarap ng lemon kasi wala siyang buto. At saka maraming juice. Kaya yun guys. At kakain tayo ng chips. Ganito lang siya pagkain guys. Masarap kasi to guys oh. Pang snacks or may bisita kayo, pwede din, eh, nabali. Pwede din to guys. Ganun lang siya guys. Hindi siya makuha. Oh. Eh, ganun lang siya guys. Ganon. Pagkatapos kakainin. Alam nyo guys, masarap to. Ang nagturo sa akin dito guys, uh, paano to gawin? Uh, yung asawa ko. Kaya yon guys, alam ko na paano to gagawin. Kaya yun, pag ano, pag walang cilantro, bibili ng cilantro sa tindahan at magawa ko ng ganito. Pero bihira lang guys. Pero ngayon guys, nagawa din ako ulit kasi may cilantro naman ako sa garden. Kaya guys, subukan nyo, ang sarap niya. Nakalimutan ko anong pangalan. Anong pangalan ng recipe na to? Basta, yun na guys, masarap siya guys pang merienda. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye!